Sige po, ready na po tayo mga kapatid. Lahat ng mga may ilalapit sa ating mga tagapangasiwa, as usual, connections po natin ay ready. At umpisa na po tayo. Unahin po natin dito po sa Apalit.
Opo, sige po, start na tayo.
Magandang araw po, kapatid na Ely. Ako po si Brother Bembol G. Caillas. Uh, nakatala po ako sa lokal po ng Ortigas, East District, Metro Manila. Bali, meron po akong sulat na ipinakiabot po kay Sis Luz. At uh, papakiusap po po sana na mabasa po niya. Bali, ipinaabot ko po kanina kay Sis Poleng na nakita ko po inabot po sa T O C po kanina.
Anong sulat, anong sulat yun, kapatid?
Bali, two pages po yun eh. Uh, sumbong po yun regarding po sa isang Tina-
Ay, sandali lang, kapatid, ha? Nagsasalita si Brad Ely, pero walang audio. Wala po kaming naririnig, Brad Ely. Wala po kaming naririnig. Nako, hindi rin tayo naririnig doon. Ano bang problema?
Ah, hello, Brad Miss Luz.
Opo, Brad Ely.
Oo. Kanina, may sinasabi ako, hindi na hindi ata napansin. Ang sinasabi ko, tinatawagan ko yung mga kapatid, inuulit ko, yung may kinalaman dyan sa mga field na yan. Yung binisa-isa ni Brad Mel. Maiambag nila yung kanilang abilidad, yung know-how, doon sa kaluluwa ng mga taong makikinabang sa ating gagawin na parang kumbaga <clears throat> isang broader o isang mas malawak na uh, engine to reach out for more people in the web. Yun ang ibig kong sabihin, kapatid na Mel. Na sa Ad Summit, AdSit Summit, ay yung mga nasa iba-ibang lugar na hindi makakarating sa Apalit, Brad Mel, ay online, makakontribute din sila sa mga ideas na maaari nilang maisuggest doon sa mga pupunta dyan sa Apalit.
Sound.
Naintindihan mo ako, Brad Mel?
Opo, kapatid na Ely, kahit po malayo po ang location po nila sa darating pong Lunes, pwede po yun, kapatid na Ely, sa awa ng Diyos dahil nga sa na-produce ninyo na pong gamit natin para pwede silang makapag-contribute sa pamamagitan ng ating mga linya ng komunikasyon, pwede din po silang makapag-share ng kanilang mga kaalaman, kapatid na Ely, lalo na po ang mga kapatid nating talagang bihasa po sa mga field na ito na ipinabasa niyo po sa akin, kahit na sila po ay nasa Singapore, nasa Australia, saan man sa Australia, sa Middle East, o kaya sa U S A, o kaya dyan sa bandang Europe, sa bandang United Kingdom, pwede po silang umambag, kapatid na Ely, ng knowledge po nila dito po sa pangangailangan po natin tungkol po sa World Wide Web.
Sige, aasahan ko mga kapatid na kikilos tayo bilang isang katawan kay Kristo na ang ating goal ay makarating pa sa lalong maraming tao, lalo na yung gumagamit ng World Wide Web o internet. Punta na tayo sa ating consultation, Sis Luz.
Opo, Brother Ely. Sige, paalala lang po uli yung ating uh, hashtag na God for All Colors. Trending na po tayo worldwide, number four. At sa Philippines, number nine po tayo. Tuloy-tuloy lang po, mga kapatid. Sige po, kapatid, ano po yung binabanggit niyong sulat na yon? Kung siguro po mas maganda, tandaan dyan na rin lang kayo, sabihin niyo ng personal.
Opo, sige po. Pero nakapag-abot din po ako ng kopya po dyan. Ito po, uh, pero mas kumpleto po yung naabot ko po dyan kopya eh. Sige po, babasahin ko po yung hawak ko po. Brother Ely, nais ko pong isumbong ang isang tinatawag na kapatid na si... Palitan na ba? Mas, mas malinaw po kasi po ito. Nais ko pong isumbong ang isang tinatawag na kapatid na si Ken Riap. Hindi naman po siya manggagawa at aminado po siya na walang permiso at hindi autorisado ng pangangasiwa ang kanyang pangangaral sa iba't ibang lugar. Tinitipo ng mga kapatid at inaaralan, Bible study or Bible sharing ang tawag niya doon. Palagi siyang may dalang laptop at isang monitor, parang Bible exposition ang ginagawa niya. Gusto niya na palaging may bagong bisita na magtatanong sa kanya ang mga, ang mga tao at babasahin sa Biblia ang mga sagot na talata ayon sa kanya. May mga sarili siyang paksa na siya daw ang nagbalangkas, sa kanya lang daw yon at hindi alam ni Brother Ely, gaya ng paksa niya tungkol sa pitong pangako ng Diyos. Hindi na po mabilang kung ilang beses niya tinipon ng mga kapatid simula po noong taong two thousand nine na nagsusuri pa lang ako, ay nangangaral na po siya sa mga tao at dinidiskusyon ng mga bisita, lalo na kung pastor. Pinagagalitan niya at tinutungayaw ang mga kapatid, lalo na kung uma-absent sa grupo niya. Nagtiwalag na po siya ng ilang kapatid na hindi dumadalo sa kanya. Maaaring nakapagpatisod na po siya ng ilang bunsong kapatid dahil matapang at mabangis po siya magsalita sa kanyang mga pangangaral at may laban po siya sa ilang manggagawa.
Brother Ely, ikinikwento po niya ang tungkol sa isang manggagawa na nagpapalit ng sex organ. Madalas po niyang ipinapahiya at nilalait ang mga kapatid. Sinisigawan po niya ng gago, tanga, at tarantado kahit naririnig ng mga kapitbahay sa lugar na pinagkakatipunan. Ayon din po sa kanya, kapag nag-aaway silang mag-asawa, ay binabanta, binabantaan siya ng kanyang asawa na si Sis Eileen Yap na isusumbong kay Brother Ely ang mga illegal na Bible study na ginagawa niya dahil hindi naman daw siya otorisado o kolorum ang kanyang pangangaral. Tamad po siyang pumunta sa convention center, palagi na lang nasa unit at palagi na lang humihingi ng link ng mga pagkakatipon. Inire-record po niya sa M P three ang mga paksa na ipinapaksa niyo po ni Kuya Daniel at madalas during break time with consultation na katulad po nito, mahilig po siyang magpabuklat ng Biblia sa kanyang unit na nagpapabasa ng mga talata at may mga side comment po siya sa mga sinasabi niyo po, Brother Ely. Marami pong kapatid ang nakakakita at nakakarinig sa kanya doon sa unit. Ayon din po sa kanya, ay nakasagutan niya ang ilang kapatid at manggagawa. Katulad po ni Sis Marge, dating worker sa lokal ng Ortigas, East District, Metro Manila, at Brother Dong, dating worker sa lokal ng Ortigas, East District, Metro Manila, at si Sis Heidi, diakonesa po sa lokal ng Ortigas, East District, Metro Manila. Ang mga worker na nakasama niya sa kanyang Bible studies at or Bible sharing, si Brother Red Redentor, dating worker sa lokal ng Ortigas at dating zone servant sa East Metro Manila. Brother Restituto Olandria, bagong manggagawa sa lokal ng Quiapo, West District, Metro Manila. Sis Jo Marie Reyes, kasalukuyang nag-aaral ng pagkamanggagawa, nakatala po ito sa lokal ng Cogeo. Ang mga kapatid na nakakaalam, katulad po ni Brother Rizaldi Reyes, Brother Cornelio Reyes, at buong Reyes family sa lokal po ng Cogeo, Central District, Rizal. Brother Renato, lokal ng Santana. Brother An- Andri, lokal po ng Kamias. Brother Raymond Caillas, lokal po ng Padilla. At lahat po ng mga kapatid na nakatala sa kanyang mga na, na, at lahat po ng mga kapatid na nakadalo na sa kanyang mga Bible studies or Bible sharing ayon po sa kanya. Kine-claim po niya na maaaring siya ang kapatid na tinutukoy sa ikalawang Korinto eight eighteen na may kahusayan daw sa Ebanghelyo ayon po sa kanya. At kine-claim din po niya na isa siya sa nagpapaputi at nagpapadalisay sa mga magpapakaputi at magpapakadalisay na tinutukoy sa aklat ni Daniel twelve Gs. Kaya maaari daw na isa siya sa silang mga pantas ay mga kakaunawa.
May mga kapatid na umaalis na lang kapag nakitang nag-uumpisa na siyang magpabuklat ng Biblia sa kanyang unit, katulad ni Brother June, uncle ni Willie Santiago. Madalas po itong nasa Apalit at nakikita sa monitor sa pasalamat, nasa likuran ko po siya. At si Brother Cyrus, kalokal po niya sa lokal po ng Green Hills, San Juan. Madalas po ito sa kanyang unit. Brother Ely, patawad po at pasensya na po kung ngayon niyo lang po ito nalaman. Natatakot po kasi kami. Dahil kung sakaling mapalabas po siya ng iglesia, ay lalong sasama ng sasama ang taong ito. Dahil ayon din po sa kanya, noong hindi pa siya kaanib ay nag-hard siya ng tao na mangbubugbog sa mga gusto niyang ipabugbog dahil madali lang daw para sa kanya ang magbayad at magpabugbog ng taong kumakalaban sa kanya. Naniniwala po ako na may awa ang Diyos kaya naglakas loob na po akong magsumbong sa ganito, ganito pong paraan. Salamat po sa Diyos, Brother Ely. Ako po si Brother Bembol G. Caillas, nakatala po sa lokal po ng Ortigas at kasalukuyan pong dumadalo po sa lokal ng S two, South District po sa Metro Manila.
Sino yung mga binanggit mong mga tao na saksi, manggagawa at saka nag-aaral? Andyan ba yon, Sis Luz?
Nandyan po ba yung mga binanggit niyang pangalan? Sige po, yung mga binanggit na pangalan. Ano-anong mga pangalan yon? Yung mga na...
Yung mga worker po na nakasama na niya sa kanyang Bible studies or Bible sharing, katulad po si Brother Red Redentor, dating worker po ito sa lokal po ng Ortigas, at si Brother Restituto Olandria, kasalukuyan pong nagmamanggagawa sa lokal po ng Quiapo. At si Sis Jo Marie Reyes, kasalukuyan pong nag-aaral po ng manggagawa, nakatala po sa lokal ng Cogeo.
Sige po, yung tat...
Bas, wala ba dyan yung mga tao na yon, Sis Luz?
Nandyan po ba yung tatlong pangalan? Sis Heidi, Brad Red Redentor, at saka yung isa pa? Ano yun?
Brother Restituto Olandria po.
Restituto Olandria. Nandyan po ba? Ang nandito ay yung isinusumbong. Siya ba yan? Yung, nag, yung mga sinasabing mga manggagawa. Meron po dito, Brad Ely, manggagawang si Brad, Brad Rico. Ricky Lugto. Mm, Brad Rico.
Si, si Brad Ricky po. Ah, uh, yung po kasing si Brad Redentor na sinasabi nga niya, ah, dati nga pong magagawa, natigil.
Eh, hindi ko lang po alam kung nandito po ngayon eh. Pero yung pong si Nasis I D, Diakonesa po yun ng Ortigas. Kilala po nila yung tao na yun. Actually, hindi po ako nagkakamali na, na nakausap ko po yan isang beses. Kaya lang, hindi po yun yung issue na sinasabi nga po ng kapatid. Ibang problema po yung uh, ano namin na pag-usapan.
Yung problema yon.
Yung po kasing uh, kapatid na nagpagawa po yata ng bahay, nag, nagpagawa po yan ng bahay dun sa kapatid, kay kapatid na Sari, at nag, pagkatapos doon po sa doon po sa pangyayari na yun na ginawa po nung uh, ginawa ni Brad Sari yung bahay niya, hindi po siya nakontento doon sa pagkayari po doon sa bahay. At yun nga po, kino-question po niya. Yung gusto po niya na, na dapat makita po doon sa bahay, yung pong ginawa ng mga kapatid doon sa bahay niya, natauhan po ni Brad Sari, ah, hindi siya kontento po doon sa naging resulta. Kaya dumating po sa punto na no question nga po, nag-aaway po sila. Yun, yun po yung nakarating na problema sa akin, kaya hinarap ko po sila. Pero yung pong dun sa sulat na binasa po ng kapatid, ah, hindi ko po ano po yan na na-encounter po kapatid na Ely. Ayan po.
Diyang iba, Sis Luz, na wala ka bang alam dyan sa sinasabi mo, kapatid na Bembol? Ano yung wala ka ba diyang saksi sa sinasabi mo na yan?
Si Brother Rizaldi Reyes po, ah, nag-text po kasi po sa akin po ito na hindi po siya dadalo po ngayon. Pero according po sa kanyang text, may pagkakatipon daw sila sa October six, holiday po yon. At ito po ay gaganapin po sa bahay po ni Brother ah, Cor- Cornelio Reyes. Actually, madalas po doon ginaganap po ito. Ah, sa October six po. Ah, yun nga po, hindi po daw siya makakadalo po ngayon ng live. May isa pong nakadalo